Bago pa magkaroon ng P F L o Philippine Football League sa bansa natin ay alam mo bang may isang liga na tinuturing na top league sa Pilipinas? Ito ang U F L o United Football League, ang nagsilbing pinakamataas na liga sa Pilipinas noong two thousand nine hanggang twenty sixteen. Kaya sa video na ito, samahan niyo akong balikan ang legacy na iniwan ng U F L at tumulong para mabuo ang P F L ngayon. Noon pa man, wala talaga nagsilbing top football league sa bansa natin na naging stable at nakilala dahil na din kakaunti lang ang interes ng mga Pilipino sa football at naging struggle talaga ito. Pero binago ito ng U F L noong two thousand nine. Simple lang ang format ng liga. May dalawang divisions, Division one at Division two. Ang Division one ang pinakamataas kung saan naglalaban ang pinakamalalakas na club sa bansa. Habang sa Division two naman, andoon ang mga bagong teams na gustong umangat. Gumamit din ang U F L ng promotion at relegation system. Ibig sabihin, every season may malalaglag sa first division papunta sa second division at may aangat naman mula sa second division, which is ginagamit ng halos lahat ng liga sa mundo. Bukod sa regular league format, nagkaroon din ng U F L Cup, isang knockout tournament kung saan lahat ng teams mula Division one sa Division two ay pwedeng sumali. Ito ang naging mas exciting na part ng U F L dahil nagbigay daan para sa mga underdog teams na maka-upset laban sa mga malalakas na club. Tumakbo ang U F L with total of seven seasons at kada season ay may league at cup na dinadaos. Same sa mga top league sa mundo na may domestic league at domestic cup na ginaganap every year. Sa pinakaunang season ng U F L ay una munang ginanap ang U F L Cup na nagsimula noong October two thousand nine. Ginamit ang U F L Cup para ma-determine kung ano magiging division ng mga clubs para sa unang season ng league. Ang very first champion ng U F L Cup ay ang Philippine Air Force na pinapangunahan nila Yancy Bersales at Azkals legend Jeffrey Caligdong. At sa first season ng U F L ay nagkaroon ito ng total sixteen clubs na may tig eight clubs sa dalawang division. Nagkaroon ng two rounds ng first season kung saan tinanghal na inaugural league champion ang Philippine Air Force kung saan sila din ang pinakaunang club na nakapag-domestic double sa U F L o napanalunan ng league title at domestic cup sa iisang season. At sa second division naman ay nanguna ang Global F C with forty points at thirteen wins and one draw para ma-promote sa Division one sa next season. Sa second season, tinanghal naman na U F L Cup champion ang Global F C matapos talunin ng defending U F L Cup champion na Philippine Air Force sa score na three two. Pinakita ng Global F C na talagang isa sila sa mga teams na lalaban para sa U F L title. May seven clubs na naglaban sa Division one at nakuha ng Philippine Air Force ang back-to-back league title with twenty-seven points kontra Global F C with twenty-four points at Philippine Army with twenty points lamang. Sa second division naman ay may tatlong mapopromote papunta Division one next season at yun ay ang Manila Nomads, Stallion F C at Pasargad. At dahil mag-expand Division one next season with ten teams ay walang na-relegate sa season na yun. Sa sumunod na season, mas nakilala pa ang U F L dahil na din sa Miracle in Hanoi at mga laban ng Azkal ay mas sumikat pa ang football sa Pilipinas. Kaya nagkaroon ng T V coverage ang U F L with Active na nagkaroon ng five-year one hundred fifty million pesos deal para ipalabas ang liga at mas makilala pa ang liga at football sa Pilipinas.
Sa twenty eleven U F L Cup, pinaglabanan ito ng twenty-eight clubs. Tinanghal na kampiyon ulit ang Philippine Air Force para makuha ang second U F L Cup, matapos talunin ng Loyola Meralco Sparks na pinapangunahan naman noon ng Younghusband Brothers. Pagdating naman sa U F L, mayroong ten clubs sa Division one at twelve clubs sa Division two. Nakuha ng Global F C ang una nilang league title. Lumamang lang ang Global F C sa Kaya F C sa goal difference na may parehong forty-two points. At sa Division two naman ay nakakuha ng promotion ng Pachanga para sa next season at na-relegate naman ang Philippine Navy sa Division two. Sa fourth season ng U F L, nagkaroon ng bagong kampiyon sa U F L Cup at ito ay ang Stallion F C. Sa pangunguna ito ng club legend Ruben Doctora. Matapos talunin ng Global F C sa score na two one sa finals para makuha ang kauna-una nilang U F L Cup title. At dahil sa maganda pinamalas nga ng Stallion sa U F L Cup na season na yun, ay sila din ang kinoronahan na league champion na magtala sila ng forty-six points at mauna ng second place Global F C na may three points na lamang. Sila din ang pangalawang club na nakakuha ng domestic double matapos ito gawin ng Philippine Air Force noong first season. Sa sumunod na season, nabawasan ng team sa U F L Cup na may twenty-three clubs na lang mula twenty-eight. Nakuha na dito ng Loyola Meralco Sparks ang kanilang first U F L Cup title matapos talunin ng Pachanga Diliman sa score na three two sa finals. Ito ay sa pangunguna pa din ng kanilang mga stars na sina Phil at James Younghusband. Sa league naman ay nakita dito ang pagpasok ng isa din sa mga naging powerhouse club sa P F L, ang Ceres. At sa unang season nila sa Division two ay nakapagtala ito na fifty-seven points na sapat na para ma-promote sa Division one next season. Sa Division one naman ay nauwi ng Global F C ang kanilang second league title at nakapag-qualify sa twenty fifteen A F C Cup, ang second tier club competition noon sa Asia. Sa sixth season ng U F L, pinakita ng Ceres na isa sila sa mga top clubs ng bansa matapos iuwi ang league title sa first season nila sa first division. Nabigo nga lang sila makuha ang domestic double matapos talunin sila ng Kaya F C sa U F L Cup na umabot pa sa penalties. At sa seventh season, ang huling season ng U F L ay Global F C naman ang tinanghal na U F L Cup champion matapos talunin ng defending champion Ceres at makuha ang second U F L Cup nila. At sila din na nakakuha ng league title at naging third club na nakakuha ng domestic double. In summary, may five clubs na nakapag-lift ng U F L Cup, tig-dalawa sa Philippine Air Force at Global, at tig-iisa naman sa Loyola, Stallion at Kaya. At pagdating naman sa league title ay may four clubs naman nakapag-uwi nito. Ang Global F C na may tatlo, dalawa sa Philippine Air Force at tig-isa sa Stallion at Ceres. Kung titingnan, ang Global F C ang nanguna sa U F L sa buong seven seasons nito. Despite ng success ng U F L, kinokonsidera pa din ito na semi-professional league at mostly ang mga clubs at games ay nasa Metro Manila lang at hindi talaga fully national league. Kaya dahil din doon, kaya nabuo na ang ngayong top league ng bansa, ang P F L o Philippine Football League. Pero kahit wala na U F L, di matatawaran na naiiwan itong legacy. Pinakita nito na kaya magkaroon ng Pilipinas na isang competitive at exciting na football league na pwedeng suportahan ng mga fans. Halos lahat din ng clubs na nagko-compete sa P F L ngayon ay nakita mag-compete sa U F L. Kaya't masasabi natin na ang U F L ang nag-shape sa landscape ng professional football sa Pilipinas. Ikaw, ano ang pinaka-naalala mo sa U F L? Share mo sa comments at pagkwentuhan natin yan. Kung nagustuhan niyo itong video, huwag kalimutan yung like at share para lumawak pa ang football sa Pilipinas. At syempre, kung bago ka lang dito sa Pitchside Pilipinas, mag-subscribe ka na at hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi sa mga kwento ng football.